And bye-bye na tayo sa ating motel. Yes, prepare na tayo. At iniwan nila ako. <laughs> Mag-intay sila. <laughs> Ayan, bye-bye. Let's go na. Oh, malinis yan ha. Iniwan natin malinis. Kaya lang bawas-bawas yung kape, yung tsaa, yung sabon.
Aba, syempre naman kasi binayaran natin yun. At salamat pa nga sila dahil hindi ko sinimot talaga. Bale, kaya naging posible itong pagpapabuking natin dito kasi nga ay nagpautos na lang tayo. <laughs> Dahil hindi nga ako marunong sa mga ganyan. Tapos ilalagay mo pa yung iyong ATM. Basta hindi ako komportable. So nagpa-booking tayo. Thanks, Dana, sa kanyang pagpapabook. So nabook tayo dito ng, syempre, before yung ating event. Bakit bali, hindi ko alam, parang mga ilang weeks lang. Tapos, ang reservation natin dito is 280 Convert natin. Times natin sa 34 ay 9,520 pesos.
10.
So, parang kulang-kulang 10,000 na din. Isang tulog lang. Ang included talaga lang doon, isang tulog. At ang medyo ano lang dito, hindi kasama ang breakfast kasi usually pag nagbo-booking tayo ay may breakfast. Pero dito wala. Pero may kasama naman tea, chocolate drinks, yung kape, binigyan pa tayo ng pagatas. Tapos meron nga yung mga sa pagliligo. Pero wala silang binigay ng mga toothbrush, toothpaste, yung gano'n. Walang gano'n. Tapos dapat 'di ba may slipper, mga gano'n. Kasi nakaranas na rin ako ng ganto. Pero dito wala. Pero siguro depende din. Pero sa totoo lang, eh, wala pang 24 hours ang check-in natin dito. Kasi na-check-in tayo ng 2 p.m. Tapos nag-out tayo ng alas 10 na ng umaga. Pero wala pa talagang 24 hours. Pero wala talagang breakfast. Pero okay naman yung stay natin dito. Malinis, mabango, at ang warm. Pero sabi nga nila dito daw sa Napier, eh, warm talaga. Pero doon talaga sa loob ng hotel, wala, hindi ko mararamdaman yung sinip na lamig. And maybe babalik tayo dito someday. Maybe hindi dito sa hotel na to, pero siguro try natin doon sa iba. Kasi maganda daw dito talaga sa Napier. Pag summer talaga makakaligo ka sa dagat. And medyo yung pasyal natin dito ay hindi naman talaga pasyal ito. May pinuntahan talaga tayo Unity Game. Medyo sinulit lang natin ang stay natin dito sa Napier. Singit-singit natin ang pamamasyal. And ito nga yung isang bedroom nila. May 2 single bed. At tapos dito yung ating kwarto na king size yung kama niya. Kasya naman kami dyan tatlo kasi mga fit kami. Tapos same room, may pa-vanity ganyan pero wala namang upuan. And may pa-cabinet din sila at may extra silang mga kumot at saka pillow. Tapos yung nag-assist sa ating receptionist ay Pinay. Doon nga tayo sana ipepesto sa taas kasi maganda doon. So hindi tayo natuloy dahil ganito yung look niya sa taas. Oh, diba? Ang ganda. And nasabi ko nga sa inyo na sayang hindi tayo napapesto doon sa taas at dito tayo sa baba kasi wala daw doon 2 bedroom. Kaya medyo napamahal nga ang ating reservation kasi ang ganda naman talaga ng view. Nakaharap yung hotel mismo sa sea view ng Napier. Ang ganda, diba? At ang ganda sana dyan pero hindi tayo nakapamasyal kasi busy nga tayo. At hindi na rin ako napagyaya kasi pagod na rin talaga ako. At ang balak ko pa nga sana dyan ay habang nagpapahinga sa room ay lalabas tayo dyan at maglakad-lakad kasi ang ganda talaga ng kalsada.
Ako.
Yung unang pakita ko at papakita ko nga ulit sa inyo para alam nyo na kung gaano siya kaganda. Pero hindi ko nagawa kasi pagod na lolo. Lahat ng tao pagod. Siyempre si lolo lalo na nag-drive. And dyan din nga pala sa tapat ng ating motel na andyan yung pinuntahan nating National Aquarium na ang balak ko nga'y bumalik.
At mag-senti-senti ng kaunti doon, pero hindi nangyari. And yun nga, kung ano yung meron dito sa ating motel, in-enjoy ko na lang. At may picture-picture din naman ako dyan. O, ganda din naman ano. And thanks sa experience at babalik tayo dyan, promise dyan sa Napier. Sana. And move on na tayo dyan. Punta na tayo sa Unity Game. Good morning!
Picture lang ako.
And, haru, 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 good morning! Yes, nasa bahay na tayo at tapos na ang mga maliligayang mga sandali. <laughs> So, yun nga, back to normal na ulit tayo sa ating life. And almusal tayo, it's my day off. And, yun na nga ang nangyari sa ating Bayonetta game. Nung mga part na, konti lang na video ko nung naglalaro na. Tapos, nag-live ako, pero konti lang. Eh, hindi ko na maisinama dito sa ating video dahil ang labo kasi eh. Ito sa Napier nga, ay mahina ang signal ng net. Tapos, yung minsan nga, nawawala pa yung internet dun. Kahit may data ka, mahina signal. So, sinama ko na lang yung nilaro ni Jack. Nakuha ko dun sa mga kasister natin. <laughs> Kain, spaghetti at boiled egg at kape, syempre. At may pasaging. Tapos, bukod pa dun, ay ano, nawala na ng ulirat <laughs> ang lola nyo. Kasi nga sabi ko sa inyo, nagka-menstruation ako. Tapos noon, nung pagka-guess ko, medyo masakit lang ang ulo ko. Tapos maya-maya nung habang nanonood na ng games, parang gusto kong pumikit. Naantok ako, tapos dahil nga naantok ako, nalula na ako. At yun, buti na lang nung pauwi, natulog na ako. Tapos yun nga, sabi ni Lolo, hindi ko na-witness yung kanilang pagkatalo. <laughs> Natalo si na Lolo sa game. Kasi sabi ni Lolo, hindi daw ako nanood. <laughs> Charos! Yun, yung hindi sila nanalo. Pero pinalad yung mga 34 and below. Kasama do si Jack. At kasama nga sana do si Lapa Boy. Kaso hindi na lang natin pinaglaro kasi nga galing sa lagnat. At siguro sa gayon na rin. Kaya sumakit din ang ulo ko lang talaga sa tulog ang lola nyo. Nagbantay ako sa nilagnat.
At yun, nag-travel nga tayo. Tapos, nag-champion sila nga. At saka yung sa cheering, ang ka-team natin yun yung last part na nag-perform champion daw sila. O, di ba? Tapos mangyayari ulit yun by October siguro. Tingnan natin yung mga updates kung saan. Sana may budget tayo. <laughs> Yes, kanya-kanyang budget. Pag mga ganyan. Pero sa mga venue, sagot yun ng ating church. Pero yung pa-food, share-share kami, buong umattend. Schedule, kaya walang magugutom sa mga nanood kasi naipa. Ang in charge tayo noon ay sa pa-breakfast. May pa-lunch, merienda, fruits, tapos tubig. Toka-toka. Maganda nga yun para lagi may place kung saan kukuha ng pagkain. Pag nagugutom ka, pupunta ka na lang doon. Tapos, hindi ko alam kung kailan yun. October yata at kung saan. Tapos yun na nga. Sabi ko nga, sabi din ni Lolo, babalik tayo doon kasi talagang gipit na gipit tayo sa oras. Ang dami natin hindi napuntahan. Yung mga ka-church natin dahil nga one night lang tayo, may mga kasamahan tayo yung 2 nights sila. Doon next morning na tapos ng Unity Game, may mga pinuntahan pa sila. Pero tayo nga ay na may work si Lolo. Pero si Rapa Boy, bakasyon pa rin. Ako din walang work. Pero anong nangyari, absent din si Lolo. <laughs> Hindi na kinayang bumangon ng next day. Tapos nakita ko sa mga Facebook nila, may mga pinasyalan sila, hindi natin napasyalan. Kaya sabi ni Lolo, babalik daw tayo doon sa summer. Siguro mga September, October, November, <laughs> December. Bakasyon na. <laughs> May bigla akong naisip sa December, January. Yun. Basta abangan nyo ang mga kaganapan sa ating buhay. Ang bilis ng panahon, ano. And nag-enjoy naman ako sa ating pa-Napier journey. Hasting talaga ang ating first day ng Unity Game. Tapos nag-Napier yung ating pinahang main event. Kasi yung una ay mga CWS at saka board games lang ginawa. Yung bowling nung gabi. Tapos noong second day naman ay, yun nga, pinakalabanan ng mga ball games, opening, and yun. Tapos, yun nga, na-enjoy tayo sa ating motel. And sana maka-afford ulit tayo. <laughs> Maka-afford ng motel.
Pero siguro pag bumalik tayo dun din sa mga kalapit na yun. Kaya lang, tas dapat sure natin na nasa taas tayo, ano, para maganda yung view. Kita natin yung sunset at saka sunrise. Ang ganda. Sunrise na lang nakita natin kasi nga nasa Hastings tayo nagbo-bowling nung gabi na. Tapos, ano, maganda talaga dun. Tapos yung ating pinuntahang National Aquarium. Okay naman siya. At least. <laughs> Pero hindi. May mas maganda talaga yung Manila Ocean Park. At kayo na rin makapagsabi kasi nakita niyo naman. Kung hindi nyo pa napapanood, eh, please watch yung ating National Aquarium na masyal tayo doon. Pero sa aking criteria, dahil galing na rin naman tayo doon sa Manila Ocean Park, mas maganda yun. Saka, ewan ko din lang kung magkano ng entrance sa Manila Ocean Park. Pero ang ganda. Mas maganda yun. Mas malaki. Kaysa katulad dun sa ano, isang building lang kasi yung National Aquarium dito. Samantalang sa Manila Ocean Park, malaki talaga siya. Na hati-hati. At saka meron pang pa-dancing fountain, di ba? Hindi ko alam. Hanapin ko yung pa-dancing fountain natin sa Manila Ocean Park. Upload natin dito sa ating YouTube channel. Hindi pa nagbablog ako nun eh. Sayang naman. Tapos yung aking pa overlooking sa peak. Ang ganda, no? Pero nakakatakot. Tapos may nakita pa akong mga nagbabike ng mga kabataan. Pabulusok na ganyan. Pero okay lang sa kanila. Pero ako, nakakatakot yata yun. Tapos may nakita akong mga mismong nasa may gilid-gilid nagpa-picture, nag-video. Pero hindi ko yung kaya kasi matakot ako sa heights. May fear of heights ako, may hinophobia. <laughs> Patrivia. And so, yun na. Okay na tong video ito at kailangan na natin i-upload. Rest day ko lang ngayon. Bukas may pasok ako. Kahapon may pasok ako. Kailangan makapag-upload ako ng dalawang video kasi isa na lang yung naka-reserve natin. Apurahan na tayo. And please like, share, and subscribe our YouTube channel, pati ang aking Facebook. And thanks for watching. Samahan niyo po ako sa aming mga journey dito sa New Zealand. And abang-abang kayo sa mga kaganapan kasi ako nag-aabang din <laughs> sa mga kaganap. And thanks for watching. Bye!
And bagamat nalulula ang lola nyo, ayan yung picture natin. Nung pauwi na tayo, ayan yung sunset, yung ating journey pauwi. <laughs> Ang ganda no. And thanks for watching.